Pasado? Pasado na? Ayun. Anong pakiramdam na pumasa?
Masaya sir, masaya.
Masaya?
Masaya ang pakiramdam naka.
Yung wow, galing. Congrats, sir. Ingat, ingat, ingat. Ayun mga idolo, pagkatapos nilang mag-skills uh, assessment dun sa training uh, na may backride sila. So tinitignan doon yung kakayahan nilang magsakay ng pasahero o yung balancing nila. After nun, papasok sila dito sa orientation. Ayan. So in-orient sila sa pagdating sa pagmamaneho sa labas, pagdating sa paggamit ng apps at kung ano man na mga uh, traffic rules. So yung iba naman titigas ang ulo. <laughs> Choice nila yan at uh, kung mangangamuti kayo, nasa inyo na yan kasi hindi natin makokontrol yung isip ng iba. So makinig lang at mag-ingat lagi sa biyahe pag kayo ay bumiyahe. Sobrang nakakatuwa at marami nagtitiwala sa Joyride. Uh, maraming salamat sa inyo at sana mag-ingat kayo palagi mga idol.
Next, blind spot. Usaping blind spot tayo. Katotohanan na pwedeng mangyari at pwede mong makaharap kapag ka nagsimula na kayong bumiyahe. Meron kayong pasahero na hindi marunong sumakay. So, sabi ko sa inyo kanina, di ba, alalayan, turuan. Huwag kayong magsawang turuan at palaan, paalahanan yung mga pasahero nyo. Your attitude determines your direction. Use your smile to change the world. Don't let the world change your smile. Ano ibig sabihin nito? Huwag kang magpapa-apekto sa nangyayari sa kapaligiran mo. Kung ano yung magandang mood mo, ituloy mo lang yun. Kasi kapag nagpa-apekto ka, papangit din ang biyahe mo. Sira na yan. Tama ba? At huwag na huwag kayong bibiyahe na may bitbit na sama ng loob. Iba ang epekto nun.
Ayan, ito yung mga ginagawa nila mga idol, oh, pagka sila ay nandito sa Joyride M C Taxi, pag nag-apply sila. So, magkailangan muna nilang dumaan sa skills assessment. Ayan. Tulad nung kanina, nag-orient sila. So, yung mga nag-orient nung kanina, uh, tapos na mag-skills yun. Ito naman, mga second batch naman, uh, mag-skills sila. Ayan. Ayan. So, dalawang skills kasi para baka abutin ng hapon, hindi matapos agad. Dito naman sa kabila, kabilaan yan. Ayan. So, dalawa yung skills natin dito sa Joyride Main Office, Antipolo. Hanggang ngayon, marami pa rin tumatangkilik at nagtitiwala sa Joyride M C Taxi. Kahit alam natin na kailangan nilang mag-top up ng two five. Ayan. So, madami pa rin dumadagsa at walang pagbabago. Joyride pa rin talaga sila. So, uh, maraming salamat sa inyo at ingat kayo lagi sa biyahe. Ayan.
Relax lang, ha?
Bum-
Sige, relax lang. Hinga ng malalim. Bigyan kita last chance.
No, may, may last chance pa.
Okay, dito kay Joyride, meron kayong free jump.
Pasado, sir.
Go.
Relax naman. Ingat kayo, ha.
Thank you, thank you.
Alam natin na pag kayo ay nag-apply dito sa Joyride M C Taxi, so medyo mahirap talaga kasi kailangan nyo talagang dumaan sa skills assessment. So walang ano dito, walang shortcut. Uh, kailangan mo talaga pagdaanan to. Ayan, so kahit ganon, kahit, uh, kahit na mahigpit yung skills dito, so marami pa rin uh, gustong mag-apply. Uh, ewan ko ba kung bakit gusto nila. <laughs> Gusto nila pahirapan ang sarili nila. Ayan, tulad ng sinabi ko, magtulungan lang tayo kahit ano man ang kulay. So hindi tayo magkalaban. Huwag nating ituring na kalaban ang bawat isa. Sa huli, tayo pa rin ang nagtutulungan pagdating sa daan, pag tayo ay nasiraan at nangangailangan. Okay? Kaya ingat lagi sa biyahe mga idolo.